So ayun na nga guys. Bumabiyahe na kami. Yan, sa laot na yan. Malayo-layo pa yung biyahe. Mga kulang-kulang isang oras. Yan oh. Natapat ako dyan sa malapit sa makina. Napakainit ng buga ng, ha, ng makina. Tiis lang kasi wala nang maupuan na iba. Ang ganda na pagmasdan yung ano, dagat oh. Woo! Pagdating ko, maliligo talaga ng dagat. Nognog na nga, maging nognog, gongon na. Nognog gongon. <laughs> Let's go! Sarap maligo. Napakaganda pagmasdan yung dagat. Di masyado namang maalon. Kayang-kaya naman paglaruan yung alon. Tsaka magaling yung driver namin. Kapitbahay ko to eh. Napakalupit nito. Credit to you, Real Labastida. Salamat Lord sa safe, safe na biyahe. Ingatan niyo po kami. Ingatan niyo po lahat ng bumabiyahe. Lahat ng tao sa mundo. Salamat po sa panonood guys. See you.